Sa tumitinding girian ng uh, Pilipinas at ang uh, China, kailangan pa bang uh, magpaliwanag si Tatay Digong kung ano ang kanilang gentleman's agreement at secret deal ng uh, Pilipinas at ng China sa panahon ng kanyang panunungkulan? Yun lang. <laughs> Pero sinabi din naman nila na ang secret deal daw, eh, sabi ng China, huwag daw magpadala ng uh, construction material si Tatay Digong sa B R P Sierra Madre, doon sa Ayungin Shoal. Ito ngayon ang uh, lumulutang na trending sa social media, sa mainstream media, na yun lang pala daw eh, bakit na nawala si Tatay Digong, eh pumalit ang gobyerno ni P B B M, bakit patuloy tayong binubuli ng China? Ito nga, wala silang uh, pinipiling uh, sa ating maliliit na bangka, vapor na lumalayag papuntang Sierra Madre na wina-water cannon, at dahilan nito ng pagkasugat ng ating uh, Philippine Navy at Philippine uh, Coast Guard. Eh, ito talagang mga politiko rin na galit na galit sa China sa ginagawang pambubuli sa atin at gusto nga lumaban tayo. Ang tanong, meron ba tayong kakayahan na uh, lumaban sa kanila? Eh, superpower dito ang China. Kum- kumpleto ito ng mga equipment sa military. Eh, tayo wala eh. So dapat itong mga politikong ang tatapang din eh. Pagka nagkaroon ng gera between uh, China at Pilipinas, eh huwag sana silang umalis ng ating bansa. Sila ron ang pumuronta sa West Philippine Sea na tingnan nila kung paano makipaglaban ng ating mga kasundaluhan. Hindi yung uh, sinasabi nga ng mga netizen, baka pag pumutok ang uh, ikatlong digmaan, pandaigdig between China, Pilipinas, kasama na rin ang uh, Amerika at ang Taiwan, eh baka ang mga politikong ang tatapang na sinasabing uh, panahon na para lumaban tayo, magsitakbuhan palabas ng uh, ating bansa kasama ang kanilang mga pamilya at maiwan ang ating uh, ordinaryong uh, si Juan Pasang Cruz, mga ordinaryong kasundaluhan ng ating bansa. Eh, ganun talaga ang labanan eh. Wala naman talaga tayong laban sa China. Although may point niya na talagang binubuli tayo. Siguro eh, pag-usapan na lang na maayos kung ano ba dapat pag-usapan, hindi yung uh, gera naman ang gusto nilang mangyari. Eh, ito namang sinasabing secret deal ni Tatay Digong eh. Sabi nila, hindi lang yan ang secret deal dyan. Sigurado may malaking uh, perang involved. Eh, ang problema naman eh, magsasalita pa si Tatay Digong ngayon eh. Wala na siya sa kanyang uh, panunungkulan bilang uh, presidente ng ating bansa. Eh, si P B B M ng ano, nakaupo dito eh. So, hindi na rin dapat magsalita siya kung ano ba talaga pinagkasunduhan nila. Kundi talaga sa panahon ng kanyang panunungkulan, talagang hindi tayo binuli ng China kasi nga, B F F nga niya mga namumuno sa China. So, Ganoon sa pag-iba ng ating uh, administrasyon, lalo kay P B B M, dahil nga patuloy tayo nagdadala ng mga construction materials at iba pang pangangailangan ng ating mga kasundaluhan sa B R P Sierra Madre. Talagang uh, nagagalit ang China, kita mo naman, no? Talagang walang patumanggang uh, pag-water cannon sa ating uh, maliliit na pang uh, sasakyan pandagat na lumalabas sa mainstream media na talaga daw binubuli tayo. Eh, ang sabi nga ng political analyst dito, eh, wag na tayo makipaggulo sa China kung di, ah, mag hikayat na lang tayo ng foreign investor para lumago ang ating ekonomiya para sa ikabubuti ng mga taong bayan na magkaroon ng uh, pangangailangan sa kanilang uh, pang-araw na araw na buhay, lalo na magkaroon ng tatlong beses na pagkain na ilalatag sa kanilang mga lamesa at uh, bumaba ang presyo ng bilihin, lalo na yung mga serbisyong publiko, mga gasolina, sana patuloy daw bumaba. Eh, hindi ito makipagbakayan pa tayo sa China. Alam naman natin uh, hindi tayo mananalo dito. So, <laughs> ano kaya ang kahihinatnan ng uh, giriang uh, China at Pilipinas? Ano, nakakalungkot lang na ganito ang nakikita natin nga nangyayari sa West Philippine Sea na wala naman tayong magawa. Dahil eh, nakikita naman natin kung gaano kalalaki yung mga barko ng China laban sa ating maliliit na bangka o barko bang tinatawag eh. Tapos hindi naman high-tech eh, napakaluma pa. Tapos eh, sinasabing lalaban daw tayo. Eh, nakaka- nakakalungkot lang sa hinaba-haba ng panahon, nagiging ganitong kakatwa tayo sa mata ng mga nasa ibang bansa sa ating patuloy na pakikibaka sa mga Chinese. Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimirar, magmamatsyag kung saan patutungo itong uh, girian ng ating bansa laban sa mga China sa West Philippine Sea.